Hello po, magandang hapon sa inyo sa aking mga mahal na subscribers. So sa ngayon ay alas tres kinse na, katatapos ko lang lahat-lahat na mag-connect ng aking drip container, two hundred liters na drum. Makita nyo yan, may mga connection na yan. Kung ang dati kong na delivery inlet dito, inalis ko na at diyan ko nilagay sa taas. So lahat yan, ito ang kanyang inlet. Kung uh, mayroon ng laman yan, dito ako magpalabas sa kanyang uh, ball valve. And then mayroon din siyang tinatawag na uh, pang uh, waste. Yung may tubig siya ngayon, so uh, lagyan natin yan. Okay? Yan ang drain niya. Okay, may tubig siya, partial pa lang. Okay, dito tayo. So ito, ang dati nga sabi ko, ito ay kinondem ko. Ang dati yan, delivery yan eh. Kinondem ko at uh, kinunik ko doon. So ito sa one, napangit nga, nakakurba pa, kaya bago pa lang. Okay. Dito tayo. So kung gusto ko na paganahin yon, mayroon na akong ginawang uh, switches dito. So i-on ko lang ito. Gagana na yon ang akin, ang lahat na yon, pati yung solenoid, kasi nakasolenoid yan, yung uh, bulb doon. Hindi na pag-ipakita, nakasolenoid yan doon. So pareho lang, isang switch lang to, and then kasama yung ating uh, aerator. Tingnan nyo, ha? Uh, tingnan nyo. Gaingay. Ayan, nagaingay kung marinig nyo. At ipakita ko sa inyo ang uh, laman yan, kung gaano siya magtrabaho sa loob ng drum. Ayan po. So, yan, wala pa yan timpla, pero ibig sabihin na working na ito. Ito din ang kanyang uh, delivery. So, yon. Susukatin ko pa yan ang kanyang uh, uh, marka dyan para mainsakto kung halimbawa fifty liters ang gusto kong ilagay, then uh, kailangan may mar- marking ako dyan. So, sukatin ko pa niyan. Uh, sukatin ko pa.
Okay, sarado natin muna. At napakaganda na yan dahil fix na siya. Okay. So, ito ang aking uh, uh, pond, trapal pond, ay mayroon na rin yan uh, nilagay na uh, eight grams na probiotics na naka-ferment. So, so far, wala na akong makitang namamatay. Pero sukatin natin sa ngayon, maya-maya ng konti ang aking, uh, ang ammonia. Ang kay kasi kahapon naka eight P P M yan. So, try natin sukatin pagkatapos ko dito. So, yan po. Uh, kukuha ako ng sample para at least maipakita ko na sa inyo. So, kuha muna ako ng sample. Upo ka doon muna. Uh, hugasan natin to. Um, hugasan natin to muna ng scope niya. Okay. So, patayin ko muna to, ang aerator. So, I think aking muna punasan para at least malinis bago ako magkuha ng sample. So, kukuha na ako ngayon ng sample. At dito. Okay. Yung sabi ni Napoleon diyan, ni Bro, ay sabi niya, kung ito ay five milligram ang markasyon nito, ay ang sabi niya, para makatipid ako ng uh, aking ammonia na solusyon, sabi niya, hatiin mo lang bro, nasa tama siya. So ngayon, gawin ko to na kalahati, which is two point five milliliters. Uh, sandali lang ha. Kalahati lang to. Ah, wala kasi ako lagayan eh. Matutumba to kung, eh, hindi pwede. So, ayan po. Ah, sana siya. Ito five milliliters to. And then, kalahati, so two and a half milliliters. So, ibig sabihin, ang ating ammonia dito, ang ammonia na solution uh, one and two ay ito, bottle one, ito, bottle two. So, i-focus mo dyan. Yan. So, ngayon, ang gagawin natin ay uh, kuha tayo, dali lang.
Kuha tayo ng, oh, matumba. Ilagay ko muna dito sa salagayan. Kuha tayo, sa one muna tayo dahil ang, ang sabi dito niya ay add eight. So ngayon, dahil kalahati lang ang ating uh, sa sample, so lagyan lang natin four drops. Add four drops na lang tayo kasi eight ang recommendation. Okay? So, uh, one, two, three, four, five. Uy! five! Okay, never mind. <laughs> Yung five na lang natin. Never mind. Pero actually, dapat four lang. Sige lang, hindi naman ano. So, sunod ay yung bottle number two. Uh, kung five yon, lagay ko na lang five din dito. Okay. one, two, three, four, five. Actually, dapat uh, four lang. Pero sige lang. Ay, hindi sila magpantay niyan. Ngayon, ay i-shake natin. So, shake natin, baby. Kung kamusta na ba, and then wait for five minutes. Okay, shake, shake. Tingnan natin. Mamaya-maya na. Wait for five minutes. After five minutes, kung nakita nyo yan, nandito yan siya between ng four at saka eight. O, tingnan nyo. Ipakita mo ito, ang mark, ang level na ito. So, halos diyan siya sa four P P M. Ito four P P M at saka ito eight P P M. So, halos ang kanyang uh, pagbabago ay minimal. So, sa ngayon ay intend, dahil ganun nga nga, ay balak ko na mag-drain ng fifty percent na tubig. At uh, kahapon kasi thirty percent ang aking uh, inano, uh, gin-drain. So, hindi siya maayos. Uh, uh, tingnan mo ako ng ano, lahat makita kina makita ka ako lahat. So, uh, nagwo-worry ako dahil kukunti lang ang binago. Imagine kukunti-kunti oh. Oh. Kunti-kunti, and then kung makita nyo yan, Ang ammonia level dyan between four and eight P M, ah, P P M. Okay. Now ngayon, after this video, I decided na kailangan mag-drain ako ng fifty percent sa tubig nito. Kahapon, thirty percent actually ang aking uh, na-drain. Maabaho nga eh. So, uh, hindi ko <laughs> akalain na ganito siya. Okay. Now, uh, mayroon ako ditong nabasa na mga comment uh, na gusto ko lang uh, i-take out ito. At uh, napakaganda naman ng mga comments nito. Uh, anong sabi niya dito? Okay. Ah, si Repowa pala. Ang sabi niya, kahapon to. Sir, sensya na pero mukhang di marunong yung cameraman nyo. Kasi dapat nakafocus ng malapitan yung mga ginagawa nyo. At sumusunod dapat siya sa kung ano ang ginagawa nyo. Suggestion lang po, marami pong YouTube videos para maging maganda ang paggawa nyo ng videos para mas interesting manood. Yun lang po. So, uh, ayan na nga, nagsabi ako sa kanya na pasensya na talaga kasi nga ito ang aking tinuturuan naman dito na mag-cameraman na magkuha sa akin. Talagang hindi niya makakuha. So, uh, later siguro kung magkaroon na talaga ako ng pera, mag-hire ako talaga ng uh, mag, marunong talaga na magkuha. Eh ito hindi talaga maturuan eh. So sa kanya na yan, hindi ko na siya mabago. <laughs> Okay, mayroon si isa din, si Iran Doko. Excited to learn more about this. Is anybody willing to accommodate me for a visit in Cebu now? Thank you. Oh, so kung sa Cebu, ay dito ako sa Northern Panay, sa Iloilo. So, uh, hindi mara, mari, mahirapan ka rin makapasyal dito sa akin. Okay, si Sir Jude June. Hi, Sir Tony. Good morning po dyan sa inyo, sir. Pila ni kuno kadis, sir, ang internship training sa SEAFDEC Iloilo, sir, about sa tilapia hatchery and hito. Kag pila ang ilang fee, Sir Tony? Uh, thanks in advance. Okay, sagutin kita, Sir Jude John. Ang um, charge ng SEAFDEC for two weeks training ng hatchery for hito and tilapia is three thousand five. So, sa atin na yan ang maghanap ng accommodation on that duration period na two weeks. So, mura naman yan, sobra-sobra masyado kasi mayroon pa dyan, nagcha-charge. Ang pinakamababa, fifty thousand. Mayroon nga ako, ang una ko na binilhan nito is hundred thousand ang charge niya sa akin hanggang matuto daw ako, three weeks. Mabuti na lang kay nagtawag ako sa SEAFDEC and then yan ang sinabi sa akin. Nagakandak talaga sila ng training sa Maynila, doon sa Binangonan, nandoon ang main office. So malaki dyan ang training. May mga naga-training pa nga sa ibang bansa galing. So dahil nga taga Iloilo ako, so dito niya ako pinorward. So I hope na matutuloy ito. And nag-waiting na lang ako ng aking uh, schedule sa kanila kasi in-schedule nila yan eh. So ikaw, Jude John, Jude John, kung willing ka, uh, pwede ka rin makakontak. Uh, may number dyan or mamaya isa sabihin ko sa iyo ang number, landline ng uh, uh, SEAFDEC uh, Tigbauan. Okay. So, si Sir Napoleon, ito, eh, si Sir Napoleon Saines, bro, para makatipid ka ng reagent, okay. Ang ibig niya sabihin ng uh, reagent, ito po. Uh, ito, ang uh, ito reagent ang tawag yan eh. Uh, so, term sa medical ba? So, uh, bawasan mo ng kalahati ang tubig na ilagay mo sa test tube. Yon, diyan, bawasan mo. At uh, kung nagbawas ka, katulad ng ginawa ko ngayon, nag two and a half milliliters na lang ako. Kung di, magbawas din ako ng uh, kung eight ang recommendation sa five, so magiging four uh, drops na lang dapat. So yun ang uh, maganda na kanyang uh, pinayo dito. So maka, para makatipid tayo, the same lang din. The same lang. So maganda. Uh, ang sabi naman ni Norvien, Norvien, sir, gawa po kayo ng F C O, yung fermented na ito, na yung nitrifying uh, probiotics. Sa fifty liters na tubig, din maglagay kayo ng ten grams ng nitrifying with odor fixing probiotic at one kilo molasses, six to twelve hours nyo ferment. Dapat po mayroong aerator twenty-four hours para di mamatay yung good bacteria. Okay, thank you sa sinabi mo. At uh, dati sa timba ko lang ginagawa dahil nga may mga pangit na mga observation ako sa ammonia. So na hindi pa rin na-solve sa ngayon, no, nakita nyo dyan. Ang gagawin, ang gumawa ako kanina, ginawa ko actually yan, may video dyan. Ginawa ko ang drum na yan at nilagyan ko pa ng uh, mga epoxy. Kasi nga may mga crack-crack na siya. Uh, naipakita ko dyan sa isang video at uh, kung paano ko gawin, pinatuyo ko pa at uh, three thirty na sa ngayon na I was able to put up there ang tangke. Uh, na, uh, that is two hundred liters na drum, yung blue drum. And then may mga connection na, na siya. Actually, ako lang dito ang gumagalaw. Yung sabihin ko sa inyo dyan. Hindi, wala ako tao dito at Kaya ko lahat ang paggawa niyang mga ito, yung mga connection, magmason, or whatever. Uh, naga-welding din ako. So, wala, wala na akong sinasahuran kasi uh, lahat ay kinakaya ko dito. Now guys, uh, ito mamaya pagkausap na natin, uh, pagkatapos na ang video na ito, ay trabahuin ko na fifty percent ang aking i-release dyan na tubig at uh, kaagad mag-ferment na ako para bukas ay continuous ng akin doon. So guys, uh, ganon lang. At uh, kung ma mapakita ko sa inyo, dito, halika. Dito, mapakita ko sa inyo, ay pakita ko lang ang sa, sa inyo ang, ang site na ito na hopefully ay magawa ko someday. Okay, eh, huwag mong i-focus sa araw. Ito guys, makita nyo to. E, paanong kamera? Ipaikot mo siya. Yan, ma, diyan, hal, hal, simula diyan, papunta doon. Doon. Dahan-dahan lang, hindi masakit sa mata. Okay? Nakita na? Okay. Guys, uh, ako naman ipakita mo. Guys, yan po ang area na ito ay fresh water yan dito. Layo-layo ka. Huwag mo malapit. So, uh, fresh water uh, area ito. So, ito ang plano ko para makapag uh, magtayo ako ng hatchery. So, kapag may pera lang ako, mag-start ako. Nag-iisip pa ako kung trapal pa rin ba, dahan-dahanin ko, or either mag-concrete ako. So, after my training sa S I F D E C, ay doon ko i-implement ang mga plano ko. Unti-unti lang ito lahat-lahat. Sayang ito ang lupa na ito na nakatiwangwang na walang gagawin. Guys, I am so serious. I am so serious na mag-proceed sa hatchery business ng tilapia. Masterin ko muna ang tilapia, then I will follow the hito. Ang hito ang isunod ko. Sabihin ko sa inyo guys, simula lang ito ngayon. Trial lang itong aking ginagawa na ito. Hindi ako diyan magtigil kasi ang grow out, alam ko matagal ang negosyo. Ang turnout ng money is matagal. Sabihin ko sa iyo, sa hatchery business ay mabilis ang turnout ng pira. Ganon din, alagaan mo rin ang breeder mo ng uh, four months. And then after that, ihiwalay mo sila para mag-meeting na sila ng lalaki. And then, finish na. After fifteen days, sa manual ng, ng S I F D E C ay fifteen days, pwede mo na sila ibenta. And then, kung mayroon ka naman kasunod, paanakin mo dahil ihiwalay mo yung nanganak. Pag may ang kasunod ka, then ganun pa rin ang ganun. So, ganun lang yan guys. Ikot ng ikot lang. So, tandaanin natin lahat na nandyan sa hatchery ang kikita, ang kita na malaki. Walang patid.
Lalo na dito sa amin, napakahirap. Hindi basta-basta. So guys, ipagdasal natin at tulungan nyo ako na ito ay ma-achieve ko. Dahan-dahan lang, at I am so excited na maibahagi ito sa inyo ng lahat-lahat. Nagsimula ako sa simula sa maliitan, but may tiwala sa Panginoon. Ano pa ang aking hahanapin? Tap, retired na ako, tapos na aking sa profe-, tapos na ako sa profession ko, and then dito ako mag-enjoy. Ang kulang ko lang dito yung tao, pero someday marami na akong tao dito. Ako ang technical, mag-a-assist lahat-lahat. I love this aqua things, guys. So, yan lang po. At, uh, hanggang sa sunod naman natin na pagkikita. Take care always. Pangalagaan yung inyong mga sarili. At kung may mga problema man kayo, kung ano man ang sharing ninyo sa akin, then isulat nyo lang dyan sa comments dahil lagi ko naman binabasa. I really valued our bonding. Pagkatapos ko gawa, nag, nag, ano ako, nag-i-edit ng video na ito. Sabi ko nga, pasensya na lang muna sa cameraman ko kasi hindi talaga ito siya design na maghawak ng kamera. So guys, take care always at alagaan yung inyong mga sarili. Tulungan tayo ng Panginoon sa ating magandang hangarin sa buhay. Kapag maganda ang hangarin, rest assured ang Panginoon magagabay sa atin. Maniwala ko yan at lagi ko yan na puprove sa aking sarili. Guys, take care and until next na episode muli.